Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Punta tayo ngayon sa ano, sa Toyota. Ano, tutulungan ko yung ano ko, yung kapatid ko na may Innova din na na hit and run, binangga sa likod, na hit and run yung lady rider. In hit and run. Buti na lang nakita sa CCTV yung ano, yung bumangga sa kapatid ko na naka-Innova. Ito, dalhin namin sa ano, sa Toyota, doon namin ipapa-repair. In hit and run yung lady kamote rider. Buti na lang yung anak ng kapatid ko nakita sa CCTV. Pinuntahan sa ano, na ano nangyari sa ano, sa Porac. Sa Porac nangyari. Kaya parang na ano, na nakita sa CCTV na namukhaan yung ano, yung lady rider na kamote. Ngayon, ito, pupunta tayo sa Toyota, ipapa-repair natin. Tignan natin yung sa CCTV mamaya sa ano, sa cellphone ng pamangkin ko. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, subscribe lang sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, kahit may bagyo, ito, dinala namin sa ano, sa Toyota, San Fernando. Tignan natin mamaya sa ano, sa CCTV yung lady kamote rider. Kaya ingat-ingat lang po, mga kaibigan natin na driver dyan. Sa mga rider. Yan. Yan, magbabayad pa yung kamote rider na lady rider. Pinaano na sa ano, sa Toyota. Nagsettle na. Ayan, kahit may bagyo po ito. Pupunta po tayo sa Toyota. Toyota San Fernando.
Baka wala pang lisensya yon, yung ano, yung kamote rider na lady rider. Hinit and run yung kapatid ko na binangga sa Innova. Yan, magbabayad yung lady rider na kamote. Yan, may bagyo po, oh. Yan, malapit na lang po ako sa ano, sa Toyota. Yan, bago pa lang po yung Innova ng kapatid ko, 1 year pa lang yun. Kaya nagpatulong sa akin na dadalhin namin sa ano, sa Toyota. Tignan natin mamaya yung ano, yung CCTV sa cellphone ng pamangkin ko. Ayan, tricycle. Puro alsot ng alsot kahit ano, malakas ang ulan. Ayan o, ang daming unit na dumating sa ano, sa Toyota, oh. Sana all, yan, oh. Yan, nandito na tayo sa ano, sa Toyota San Fernando.
Ito yung binangga ng lady rider na kamote, oh. Ayan. Nasa Toyota na kami. Ayan. Dito ipapa-repair. Ayan, oh. Tignan natin mamaya yung CCTV sa ano, sa cellphone ng pamangkin ko.
Kaya siguro kilala niya, sir. Kilala ko yung gusto niya. Kaya kaya niya, kaya malawang kayo. Siguro.
O, reta ne, reta nga dong makayangkas ne. Ayan, mig-hit and run na ne. Ayan, oh.